Maligayang maligayang pagdating sa inyong lahat. Naway maging komportable kayo na ipagdiriwang natin ang presensya ng ating mga kagalang-galang na panauhin. Para sa ating panauhin.
Maria Clara, ang babaeng iniibig ko. Kay ganda ng itsura niya ngayong gabi.
Aking anak.
Magandang gabi, Ama.
Akin po muna yung mga pamaypay ninyo.
Hala, si Padre Damaso. Imbitado pala siya.
Ah, kahanga-hangang pagtitipon, Kapitan Tiago.
Magandang gabi, Padre Damaso.
Alam mo talaga paano maging punong abala ng di malimutang pagtitipon.
Maraming salamat.
Magandang gabi.
Magandang gabi po.
Ang telegramang ito ay para kay Kapitan Tiago.
Salamat. Telegrama po para sa inyo.
Maraming salamat. Mga Ginoo at binibini, ang Kapitan General ay darating at ngayon siya ay tutuloy sa aking bahay.
Kailan siya darating?
Sagutin mo naman kami.
Ang kanyang kamahalan?
Siya nga, darating ang kanyang kamahalan at dito pa sa bahay ni Kapitan Tiago ito tutuloy.
Wala na siyang mapipiling mas mabuti.
Isa na naman tong palabas ni Kapitan General. Isang insulto sa atin. Dapat sa kumbento siya tumuloy.
Sinabi na niya sa akin kahapon, pero hindi pa yari ang pagpasya ng kaniyang kamahalan. Magandang pagdating, Ginoong Ibarra.
Magandang gabi, Gobernador.
Magandang gabi.
Alam mo ba, Ginoong Gobernador, kung hanggang kailan dito titigil ang Gobernador General?
Hindi ako nakakatiyak. Mahilig kasi sa sorpresa ang kaniyang kamahalan.
Ang iyong telegrama.
Maraming salamat. Mamayang hapon pa sa alas 4 darating ang Kapitan General. May panahon pa tayo para kainin ang ating pagkain.
Ano?
Napansin kong hindi pa din natin kasalo ang batikang tagapagsermon.
Pagod siguro, nasagad siguro sa haba ng sermon.
Para makapagsermon ng ganoon, kailangan magtaglay ka ng baga ng tulad ng baga niya.
Alam niyo bang naniniwala akong ang kusinero ni Ginoong Ibarra ang pinakamahusay sa buong probinsya?
Iyon din ang sasabihin ko, pero ang magandang binibini na katabi ni Ginoong Ibarra ay bahagya nang nakakain.
Napakabuti niyo po, Ginoo. Ngunit ang pagdalo ni Binibining Maria Clara ay sapat na.
Ibarra, nakakatuwang makita ka. Kumusta ang iyong paglalakbay?
Maraming salamat, Padre Damaso. Mabuti naman ang aking paglalakbay. Nagbalik ako na may madaming ideya para sa ating kinabukasan.
Sabi mo, mabuti. Bihira talaga ang mga kabataan ngayon. Dapat tayo mag-ingat.
Mukhang nagtatalo na sila.
Oo nga.
Binanggit ni Ginoong Ibarra na may nakatulong sa kanyang mga proyekto at sinabi niya na may mga arkitekto nakatulong sa kanya nang kayo'y dumating.
Wala akong alam sa arkitekto, pero pinagtatawanan ko ang arkitekto nila. Tignan nyo, ako mismo ang gumuhit at nagplano ng simbahan at mahusay itong naitayo.
Kung gayon man, ang tungkol sa ilang gusali, halimbawa'y paaralan, kailangan ng karunungan na
Karunungan, kamangmangan, tanging isang bobo lamang ang nangangailangan ng kaalaman.
Ngunit, Padre Damaso,
Hahantong sila sa dapat nilang hahantungan. Nakakaamba ang kamay ng Diyos. Bulag na lamang ang hindi nakakita noon. Maging dito sa lupa, ang ama ng mga ulupong na iyan ay mapaparusahan na. Namatay sila sa kulungan. <laughs> At sabi nila ay wala, wala man lang lamang.
Huwag kayo lalapit! Huwag kayo lalapit kung ayaw niyo masaktan!
Ginoong Ibarra! Ginoong Ibarra! Itigil niyo yan!
Manatili kayo ran! Kayong lahat! Lagi na lamang tikom ang inyong mga bibig sa nakaraan. Ngayon ay pagkakataon kong magsalita. Iniwasan ko siya. Diyos ang naglapit sa kanya sa akin. Bayan natin ang Diyos ang humatol. Ang aking kamay. Meron ba sa inyo ang nagmamahal sa kanyang ama? Meron ba sa inyo ang hindi nagmahal sa kanyang ama? Meron bang namumuhi sa kanyang alaala? Isa, isinilang sa kahihiyan at pahamak. Nakita mo ba ang katahimikan? Nakita mo na na ang bibig ay punong kabalanan at pamantalaya, ngunit ang puso ay umaapaw sa kaimbihan. Maaring wala akong nakikilalang ama, kaya't hindi mo man lang nangungita ang sarili mong ama. Tumigil kayo! Natatakot ba kayong mamantsahan ang aking kamay ng dugo? Hindi ba't sabi ko na mahinahon ang aking puso? Biyaan niyo kami. Pakinggan mo ako, pari at hukom, na naniniwalang iba kayo sa ibang tao. Ang ama ko ay isang tapat na tao. Tanungin mo ang mga taong ito na dumadakila sa kanyang alaala. Mabuting mamamayan ang ama ko. Isinasakripisyo niya ang kanyang sarili. Kayong narito ng mga pari at hukom. Nakita ba ninyong magpuyat ang inyong ama para sa kabutihan ninyong mga anak? Ayaw niyong magsalita? Kung gayo'y kinukondera niyo parang ito.
Tumigil ka na, Ibarra!